Sa totoo lang, naiirita talaga ako pag maraming tao dito sa bahay. Diyos ko, kailan ka ba magkakaroon ng kapayapaan dito sa loob ng pamamahay? Napakaraming tao, parang munisipyo, kaingay-ingay, daming bata, daming kumakain, kairita. Ano, pauwiin mo o ako aalis dito, magrenta lang ako ng kondo.
Hindi mo ganit ng condo. Grabe ka naman, asawa. Ba't mo
Eh, ayaw mo eh. Ayaw mo bigay yung katahimikan na gusto ko eh.
Huh?
Diyos ko, kung wala na yung nanay mo, may ang dami naman bata dito. Alam mo naman ayaw ko ng mga bata, kaingay-ingay, kagulo-gulo.
Yes.
Walang peace of mind.
Siya, sige na, bukas papauwiin ko. Sasabihan ko bukas ng umaga. Uwi na sila.
Uy, alis-alis si mama mo dito tapos.
Okay. Oo nga, papauwiin ko na nga ako. Sabi ko nga bukas. Sabihin ko nga, uwi na nga ako sila bukas. Sigurado ka na ba?
Oo, alam mo dito sa bahay na to, ampunan. Wala akong ginawa kundi mag-ampon mag-ampon.
Sige na. Bukas sasabihan. Panibagong araw, panibagong reklamo sa asawa ko. So ngayon, gusto niya nang umalis yung ate ko kasi daw sobrang dami daw kalat sa baba dahil dun sa bata. Eh sabi ko, pakikalaro si Wolf, di niya ako naiintindihan kasi mas importante kay Pam yung maimis, ganito, ganan, ganan. Ayaw niya may kalat, ganan, ganan. So ginawa ko, kinausap ko yung ate ko at tinanong ko kung pwede bang umalis na muna sila. At pumayag naman siya. Bye!
Bye, Wolf!
Bye, Jared!
Let's go! Sama ikaw, sama. Let's go! Let's go na! Sama!
Huwag, iiyak yan.
<laughs>
Oh, iiyak yan.
Bye-bye!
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 Oh, wow! My cutix!
Come here, sit down.
Wow! Sit down kay Mami.
Come, let's go. Let's go to mall.
Sit na daw kay Mami.
You want to go to mall?
Sit down na kay Mami.
Don't hit mommy, okay? Sit down.
Bye-bye!
Bye-bye.
Bye-bye, Ate Cheche!
Bye-bye na! Bye-bye!
Bye-bye! Say bye-bye! Huwag ka bye-bye, Jared!
Naku, nag-flying kiss pa.
Say bye-bye, Jared.
Maalis si Jared.
Hug na kayo, hug na.
Hug na si Jared, hug. Hug, hug.
Dali, hug na si Kuya.
Punch, Jared. Punch, punch, punch.
Bye! Sabi mo bye.
Bad din eh.
Punch, punch. Very good. Punch, punch. Punch, punch, punch.
Jared, akin na. Dito mo yan lagyan. Baka mabasa yan, mapunit.
Bye-bye!
Say bye-bye.
Jared!
Uy! Mapupunit, anak.
Bye-bye, Kuya!
Lagay mo dun, mababasa. Mapupunit. Mamaya mo na tanggalin sa ano. Sa bus. Hawakan mo.
Bye, guys!
Bye-bye. Teka, anak, yung cellphone
Bye-bye!
Walang energy yung bye-bye.
ko. Yung cellphone.
Bye-bye!